Sa inyong lahat. Unang-una, thank you. Thank you na naghanda kayo for today. Thank you, Helen, na sobrang short <laughs> notice. Kasi actually, hindi ko nga naisip na for my birthday siya eh. Ang naisip ko is for Hope Lupus. Hope, ano siya, for World Lupus Day. It's for World Lupus Day. Kasi May 10 yung World Lupus Day. Oo nga, sabay naman talaga siya kasi May 10 din yung birthday ko. And meron ding ibang May celebrants and meron ding isang may birthday ng May 10. Same kami. <laughs> Oo. Ayun. Anong name mo ulit? Joy. Si Joy. So May 10 din siya. Alam nyo, talagang super na-surprise ako kahit na alam ko naman na May 10 din yung birthday ko. Actually, nalimutan ko. Nalimutan ko na May 10 yung birthday ko. Ang naisip ko is yung World Lupus Day. So, na-surprise ako, Helen. <laughs> Thank you.
Salamat po kay Miss Karen, yung bumili ng inutusan kong kumuha ng flower.
Thank you. Thank you. And thank you na nandito kayo lahat kahit na parang one day notice lang. <laughs> 1 or 2 days notice. Thank you. Kasi nahirapan din ako makahanap ng time na free ako. And hindi ako nakakabasa ng chat group namin. Dati pa tinanong ni Helen kung kailan pwede mag-schedule. Hindi ko siya nasagot. Pero,
Pinilit ko.
oo, I just want to say very sincerely that I'm thankful for all of you. I know that hindi ko kayo kilala lahat personally and madaming mga new faces, lumalaki yung organization natin, nagkakaroon tayo ng chapters sa iba-ibang part ng Philippines at talaga namang nakakapanaba ng puso yon. Kasi talagang panaginip ko na magkaroon tayo ng community. And nakikita ko naman na, wait lang, nag-ano siya feedback. Nakikita ko naman na lumalaki na yung community natin. So, ang wish ko talaga is na sincerely mag-care tayo for each other. Alam nyo na mahirap yung sakit natin. Alam nyo na very unpredictable yung buhay. In fact, yung mga members natin na iba na malakas, katulad natin ngayon, nakakapag-zumba, nakakapag-sumasali sa mga activities natin na fitness activities. Pero after 1 month, mawawala sila. Di ko naman kayo tinatakot. Pero syempre, alam nyo na yon dahil may lupus tayo lahat. Alam nyo na it's very unpredictable. Hindi ko siya sinasabi para takutin kayo, pero sinasabi ko siya para mas pahalagahan nyo yung buhay ninyo.
And every,
Pumi-feedback. Okay na po.
mas pahalagahan niyo yung buhay niyo, and each day, every day na nagigising tayo is really a blessing. Every morning pag nagigising ako, talagang nag-thank you ako na I can see, I can walk, I can go to work, I can serve my daughter and my husband and be of service to others as well. Totoong, it's really, really a blessing. So, kasi dumating na din ako sa punto na akala ko mamamatay na ako. So, alam ko marami din sa inyo dito ang dumating na rin sa punto na yon. Kaya, napakalaking gift para kay God na mag-celebrate ng birthday. Lalong-lalo na para sa atin. At alam ko na kaya kayo nandito kasi gusto niyong ma-feel ko na thankful kayo for me, and gusto ko ding ma-feel niyo na thankful ako for you guys. Talagang na-touch ako na nandito kayo lahat kahit na 2 <laughs> days notice lang. At sana pagpasensyaan niyo yung maliit na handa natin <laughs> kasi nga very short notice. Pero, <laughs> at sana ma-feel niyo na sincere ako pag sinasabi ko na mahal ko talaga kayong lahat. Oo. Oo. Maraming salamat sa... Oo, okay, iyak na naman ako. <laughs> Maraming salamat sa birthday cake and sa flowers and sa paghahanda. I thank the Lord very much for all of you, for our community, and I hope that kapag meron sa ating may sakit or nangangailangan ng tulong na natutulungan natin yung isa't isa. Alam niyo naman na yung foundation is always here for you sa abot ng makakaya namin. We give what we can. And I hope that we'll be able to continue to do that. Thank you!
Happy birthday! Kasalanan ko yan. Happy birthday. Guys, sino may t-shirt? Ay, ito pala. Ay, ito, attorney. May free pang ano, pang punas na, may free pang kutsara po. Kasi inuuhog na ako. <laughs> May tissue, guys! Okay, pila na, guys. Ayun!